Kuya, wag mo nang pulutin. Magkano yung bili mo dyan? Bigyan na lang kita.
Maraming netizen ang naawa nang mapanood nila yung video na to.
Si kuya na tapunan ng bigas at pinupulot sa kalsada.
Nakita ka ng ganito is maaawa ka. Dumi na yung bigas, nalaglag na sa kalsada, kung ano-anong dumaan na dyan na sasakyan, paa, kung ano-ano mang umapak dyan at pinupulot niya pa, di ba?
Marami ang naantig sa kumakalat ngayon na video, kung saan ay nakuhanan ng isang concerned citizen ang isang lalaki na nadaanan nito sa kahabaan ng highway, kung saan ay makikita na tila pinupulot nito isa-isa ang makikitang natapon na bigas sa kalsada, ayon pa nga sa caption ng uploader. Nadurog ang <laughs> ko kay kuya, pilit niyang pinupulot ang bigas sa gitna ng kalsada, pasensya na, sana nakatulong ako ng kaunti. Dahil sa naramdamang awa ng uploader, ay pinili pa rin itong ibigay ang tila huling natitira nitong pera na nagkakahalaga ng 100 pesos, upang ipambili na lamang ng panibagong bigas ng naturang lalaki, dahil sa takot ng uploader na baka mapahamak pa ito sa kanyang pagpupulot sa natapon nitong bigas sa gitna ng kalsada. Narito ang viral video.
Kuya, wag mo nang pulutin yan. Wag mo nang pulutin. Magkano yung bili mo dyan? Ha? Dito ka na lang. Bigyan na lang kita. Na, doon ka na. Paano ba nalaglag yan? Ha? Paano nalaglag? May 50 ka ba dyan, boys? Wala akong ano, 100 lang pera ko eh. 100 lang pera ko eh. 100 lang pera ko eh. Wawa naman. Nalaglag nga yung bigas niya eh. Wala kuya, wala pa kasi kami sahod eh. Bumili ka na lang ha, wag mo nang pulutin yan ha. Baka mabunggo ka kasi dyan eh, ha? Yan lang kaya ko.
Ngunit, ilang araw lamang ang lumipas, matapos na maantig ang mga netizen sa viral video na ito, ay naglabasan na ang iba't ibang video na kuha naman sa magkakaibang lugar. Ngunit makikita sa video ang iisang lalaki na nakasuot ng parehong damit, parehong sombrero, gamit ang pareho ding bisikleta, habang nagpupulot din ng tila tumapon na bigas sa kalsada.
Lumalabas na ang ginagawa pala ng lalaking ito ay isang modus, kung saan ay sadya nitong itatapon ang bigas sa gitna ng kalsada, at magpapanggap na pupulutin nito isa-isa ang kunwari ay tumapon na bigas nito, upang makakuha ng atensyon at simpatsya sa mga motoristang dumadaan sa mga naturang kalsada, nang sa ganoon ay katulad nga ng ginawa ng uploader, ay dahil sa sadya nitong pagpaparamdam na kaawa-awa ang sitwasyon nito, ay dito na magkukusang loob ang mga ito na mag-abot ng tulong sa naturang lalaki. Dahil dito, ay samot-sari ngayon ang reaksyon ng mga netizens, matapos nga na mapag-alaman na panloloko lang pala ang ginagawa ng lalaki na nakunan sa viral video. Kung minsan talaga, nakakawalang gana na ring tumulong kasi pinagloloko ka lang pala. Ako, never na nagbigay sa nanlilimos, kasi parang tinotolerate mo lang maging tamad yung mga tao pag binigyan mo, umaasa na lang sa ganon. Modus man o hindi, ang mahalaga tumutulong ka, bahala na si God. Bakit kasi hindi nagpapalit ng outfit? Nako, kaya minsan ang hirap tulungan ng mga tao, kung totoo ka, tutulungan ka, kaya nadadamay yung nangangailangan talaga ng tulong. Pinaghihirapan ng magbubukid bawat butil ng bigas, tapos isasabog lang sa kalsada, ang lala na talaga ng tao ngayon, init, ulan, at pawis po ang puhunan ng magsasaka para may makain tayo, pahalagahan po natin. Masakit isipin na may mga taong inaabuso ang kabutihan ng kanilang kapwa, at pinipili ang hindi paglaban ng patas sa hamon ng buhay, ngunit sa viral video na ito, ay tila mas masakit pa na malaman na ang taong kanilang walang pag-aalinlangan na tinulungan, ay sasambulat na lamang ang katotohanan na sila pala ay niloko lamang ng lalaking ito ng harap-harapan. Ikaw, ano ang iyong palagay, tutulungan mo rin ba ang lalaking ito kung ito ay iyong madaanan sa kalsada? Ikaw na ang humusga.